Hello everyone, I'm here, I'm back. <laughs> How's everyone? Hope doing fine. Harvest tayo ng sili. Ayan. Sili, may violet, may red. Ano to? Dito sa baba, marami. Harvest ng sili. Dito kami sa bundok ng Al Baha. Nagbakasyon yung amo. Yan. Galing kaming Jeddah. So now dito na naman sa kabundukan. Yan. Maraming unggoy dyan. Minsan mamasyal dito may unggoy. <laughs> Tapos dito kami sa baba ng mountain. Ayan. O, diba ang taas oh. So tuloy ang harvest. Kumusta na ang lahat? Hindi na ako masyadong nag-upload ng video. At hindi na rin nag-up, nag-watch ng mga videos. Ayan. Busy ang lola. <laughs> Lola na ba talaga? Ayan, ang ganda nito. Ang dami. Daming sili. Iba-ibang kulay, may violet, may red, mayroon parang atsal. Ayan. Namimiss ko kayo. Hindi na ako na masyadong nagwa-Y T. Yung mga live na pinupuntahan ko. Shout out sa inyong lahat. Ayan. So, ayan. Ayan. Ang bundok. Hindi ba? Ito, iba naman to. Ibang ano naman to, yung parang atsal na sili. Ayan. Pero hindi pa siya pwede. Ah.
Oops. Wala, natanggal. <laughs> So, ayan ang mga sili nila. Ang dami. Ayan, sili yan. Chili. Ito rin. Dami pala. Kuha ako ng video ulit dito pag may time. So, sa ngayon, bye-bye muna. And thanks for watching. Sa always support sa mga friends ko dyan na hindi nakalimot. <laughs> Love, love, love. Hindi naman ako nakalimot sa inyong lahat, guys. Ang problem sa akin kasi, ano, busy. Nadagdagan yung tao sa bahay. Kasi may nakatira. Yun. Tapos, yun na yun, busy. May halong tamad na rin. Yun. So, hanggang dito na lang. Thanks for watching. Love, love, love. Ang ganda niya. God bless and stay safe. Ayan. Diba, marami pa dyan sa ilalim. Mm. So, ulitin ko, yan ang napakahaba ng bundok. Napakataas pala. Ayan. Ayan. So, hanggang dito sa muli. Bye-bye. Love you all and God bless. So, ayan, sili. Oh. <laughs> Dako ang si ay. So, ayan. Bye-bye.